Hello mga kaido, and for today's video tayo ay pupunta sa sapa. Mainit kasi ang panahon mga kaido kaya kailangan po natin magpalamig. Bali nga mga kaido, kasama namin sina auntie kaya lang nauna na po sila. Dito nga po pala yung way natin papunta sa sapa. So share ko lang mga kaido, nung una kami pumunta sa sapa ay iba yung way namin mga kaido. Hinihintay namin po sila doon sa ruwangan ng Bunker One pero wala na po pala sila. Kaya nga po pala mga kaido, hindi namin sila nahintay dahil dito po sila dumaan. Mas maganda po pala talaga dito mga kaido dumaan dahil mas bilis dumating. Dito nga po pala mga kaido yung gym ng Bunker One. Pagkalipas nga ng ilang minuto mga kaido ay nakarating na po tayo dito sa sapa. Adu ti dumaydayo ti mga kaido kasi mainit ti panahon. Ang main reason mga kaido, oh main reason, dahil marami pong tao dito mga kaido, dahil naglalaba po sila. Kina auntie kasi mga kaido, eh nabatan na ang kanilang bubon kaya dito na po sila naglalaba. Hindi nga po kami nagdadala ng labahan namin mga kaido dahil meron pa naman po kaming tubig sa awa ng Diyos. At syempre mga kaido, hindi po namin ma-enjoy ang paglalangoy kung meron po tayong lalabhan. Bago kami pumunta dito sa sapa mga kaido, eh naglaba muna kami sa bahay para sa ganun ay hindi na po natin kailangan maglaba dito. Parang gagawin na lang po natin ay tumulong tayo sa paglalaba ni na auntie. Pagdating po namin dito mga kaido ay nalaman ko na maliit lang po pala ang kanilang lalabhan. Kaya mga kaido, for the cheap po tayo maligo. Yan nga po pala si Mahal mga kaido, nakabitbit po siya ng pagtunuan. Agtuno kami ngamin ti ikan. Mas malaki nga yung tubig ngayon mga kaido kaysa nung pumunta kami dito. Hinuhugasan na nga po ni Mahal yung tilapia ni Carla. So mga kaido, ito po yung uulamin mamayang tanghali. Naimas ngamin ti tuno-tuno mga kaido, no dati tayo ti karkarayan, bye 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 kasi naimas talaga ti agtuno. Medyo na kwatatan niya at dakkel danom na. Bale, nagpaapoy na nga po sila mga kaido para ready na po tayong mag-ihaw. So, bale mga kaido ay nasaang na po natin ang tatlong tilapia. Si Mahal nga po pala ang nag-iihaw mga kaido at ako naman ang magbabantay mamaya. Pagkatapos nga po ng mahabang pagpapaypay mga kaido, ito okay na po siya. Ilinay tay lang basit mga kaido tapno maluto nga nalaing. So, bale mga kaido, kasama nga po namin ang aming mga pamangkin.
Pamangkin buo ng aking jowa. Buti nga po mga kaido ay marami po kami dito kasi mas enjoy pag marami. Ang balak ko nga po mga kaido noong una ay maglalaba po kami diyan. Sabi nga niya mga kaido ay hindi natin ma-enjoy ang pagliligo kung meron tayong lalabhan. Tama nga naman po siya mga kaido, ang kayang ginawa namin ay naglaba muna kami bago kami pumunta dito. Nalyaw nak dita mga kaido kasi mailiw ka na isuna. Char. Ala ni mahal na eh, di pa nakadadayo, mamiss na ko. <laughs> Ala, garampag. Ang sinasabi niya sa akin mga kaido ay wag ko daw babasahin tong jacket ko. Para pag uwi namin ay meron siyang jacket para hindi po siya lamigin. Sa sobrang marites ko mga kaido ay hindi ko alam ay naksot na pala tong iniihaw ko. Pero parang okay naman siya mga kaido, eksakto lang yung pagkakatono niya. So bali mga kaido ay tumutulong si Mahal at Ian sa pagbabanlaw ng mga linabhan ni na Akit. Salamat sa inyo guys! Bali si Auntie ang nagbabal ng mga kaido at ito naman si Akit ang nagsasampay ng kanilang linabhan. Huwag nyo nang tanungin mga kaido kung dyan po sila magsasampay kasi ganyan po talaga dito sa amin. Nasanay na po kami mga kaido na pag pumupunta kami dito sa sapa mga kaido ay nagsasampay kami kahit saan. Para pag uwi namin mga kaido ay itutupi na lang. Bilang isang probinsya na mga kaido ay bawal arte-arte. Maaga pa naman sa oras na yun mga kaido kaya ang kinain ko muna ay mangga. Siyempre, habang kumakain ako ay kumakain rin sila ng mangga. Naiinggit na nga ako sa part na yan mga kaido. Bawal kasi mga kaido ang magbabayad kasi may red flag tayo. So, bali mga kaido, ang ginawa ko ay nung malapit na kaming umuwi mga kaido ay dun po ako naligo. Para hindi po tayo mababad sa tubig, baka alam nyo na, baka bumblad. Meron ngang naisadsad na ikan na isa mga kaido nakuha ni Uncle kaya tinuno ko. Habang itinutuno ko ay may amoy. Sinabi ko nga sa kanila mga kaido pero okay lang daw. Kainan na. Nakalimutan kong mag-video mga kaido kaya patapos na po kami nung nag-video kami. Sarap na sarap nga ako sa watermelon mga kaido kasi ang tamis. Hindi ko nga alam ang ginagawa ng batang to dahil nakahiga na dyan sa lupa. At nung natapos nga po kaming kumain mga kaido ay nanguha po sila ng shake mga kaido. Hindi ko po alam yung Tagalog niya. Bale mga kaido ay kasama namin ang aking pinsan at ang kanyang girlfriend. Teka lang mga kaido at sasamahan ko muna ang aking mahal baka ma-opi siya. Nakaswisit da nga rin ngakitkitan mga kaido ket gangganida pa nga makatunin. Hindi na nga ako nakatiis mga kaido kaya nandito na ako sa tubig. Kas makita yun at mga kaido nakalilinaw nagmetagdigos. Kahit ayaw mo nga maligo mga kaido pero maiengganyo ka sa linaw ng tubig. Napansin nyo ba mga kaido na habang pahapon ng pahapon ay lumiliit ang tubig? Pero okay lang mga kaido kahit lumiliit ang tubig ay masarap pa rin maligo. Nagpa-picture nga sila mga kaido pero hindi nila alam na video pala to. Bale mga kaido ay meron kaming nakuhang halaman. Nakuha namin dyan sa sapa mga kaido kaya lang hindi ko po siya nabidyohan. Ang tawag nga po dito sa amin mga kaido ay baleba. Hindi nga po kami nagsasawa sa pagliligo mga kaido kaya nagpauwiwan kami. Bali kami na lang po yung natira dyan kasi nauna na po yung mga kasama namin. Pero ilang minuto lang mga kaido ay nagsisang-atan na kami dahil malum na.
So, ayun na mga kaido, ay uwi na po kami at nakapagpalit na rin ako mga kaido, pero sila hindi pa kasi meron tayo kaya alam nyo na. Bale, dito na po ang nagtatapos ang aming mga video mga kaido. Thank you for watching. Don't forget to subscribe our channel. Bye-bye!
Mm.